At dahil malakas ang ulan at dito lang ako sa loob ng bahay ay may makeover ko na lang ito paglagyan ng gamit namin dito sa may kusina. Panibagong araw at panibagong mini vlogs na naman tayo ngayon mga mare at samahan nyo na naman ako sa aking pag-makeover dito sa may paglagyan namin ng mga gamit dito sa may kusina. Malakas na naman kasi ang ulan sa labas mga mare at hindi nga ako makalabas kaya magme-makeover na lang ako dito at syempre mag-isa nga lang ako dahil yung asawa ko ay andun sa trabaho at yung mga anak ko naman ay pumasok sa eskwela. At habang wala nga akong maisip na gawin mga mare ay eto ay makeover ko na lang itong paglagyan namin ng mga gamit dito. Napagdesisyonan ko na ayusin ko dito mga mare dahil napakagulo na nga din. At ang gumawa lang pala na ito mga mare ay ang asawa ko at paminsan-minsan ko lang din talaga nalilinisan dito. At hindi pa nga ako nagva-vlog noon nung ginawa nga ito ng asawa ko noon mga mare para nga may paglagyan kami ng mga gamit. At habang wala nga yung asawa ko mga mare ay may makeover ko nga ito para pagka-uwi niya ay wala na siyang masabi. So pinagtatanggal ko na nga dito yung mga pinaglalagay namin dito mga mare katulad ng mga pagbaunan. Yung mga regalo namin nung kasal namin mga mare ay dito ko nga rin nilagay. Kaya pagtatanggalin ko muna ito mga mare at makikita nyo, i-makeover ko nga ito para kahit papano ay gumanda naman tignan. So pagkatapos ko nga tinanggal yung mga gamit lahat dito mga mare ay kinuha ko naman itong plywood na hindi na nga ginagamit dito sa may labas. Tatanggalin ko kasi itong plastic cover na nandito mga mare dahil papalitan ko nga ito ng plywood. So ayan na nga mga mare at sinukat ko na nga itong plywood para mailagay ko na nga dito sa may maliit na cabinet namin na paglagyan ng mga gamit. At syempre kayang-kaya ko naman i-makeover ito mga mare kahit wala yung asawa ko, kahit walang tutulong sa akin. At tayo nagiging independent mga mare pag wala yung asawa natin dahil kayang-kaya natin kahit wala sila. Pero kung kasama natin yung asawa natin mga mare ay halos nasa kanila lahat ang utos. Kung may ginagawa naman ako dito sa may bahay mga mare ay gustong gusto ko rin talaga na mag-isa lang ako. So pagkatapos ko nga maputol itong plywood mga mare ay papako ko naman ito sa may maliit na cabinet namin. Mapapadali din kasi yung trabaho ko mga mare pag mag-isa lang ako at wala ding magulo. At ang nilagyan ko pala ng plywood dito mga mare ay sa may bandang likod at ang magkabilaang side naman. At nang matapos nga ako sa paglalagay ng plywood dito mga mare ay magdidikit naman tayo ng wallpaper. Ay natira pa kasi ng wallpaper si ate ko mga mare at binigay nga niya sa akin kaya dito ko to ilalagay or didikit. Papalinis din kasi tingnan itong puti na wallpaper mga mare kaya eto nga yun nilagay ko. So eto palang binigay ni ate ko na wallpaper mga mare ay ang size nito ay seventy times seventy-seven centimeters. At tatlong piraso lang pala ito mga mare kaya kailangan natin pagkasyahin ito. At maswerte din talaga ako dito sa may wallpaper mga mare dahil nung nag-upload nga ako noon ay eto nga ang nagtrending sa akin. Dikit kasi ako doon sa may sala namin mga mare ng wallpaper at nagtrending nga yun at umabot yun ng views ng two point five million. Kaya pagdating dito sa may wallpaper mga mare ay maaalala ko talaga na nagtrending nga ito sa aking mga videos. Balik na naman tayo dito sa may video ko mga mare at eto malapit na nga rin ako matapos sa pagdidikit ng wallpaper. Napaka-satisfying din talaga tingnan mga mare pag makita mo nga na okay at nagpapaganda tingnan sa may ginagawa mo. Kaya kahit nakakapagod maglinis, magayos, magme-makeover, basta lang may mai-upload ako mga mare ay nagpapasaya na nga yan sa akin. Doble purpose kasi itong sa akin mga mare, mapapaayos ko tong bahay namin at syempre may mai-upload Upload ako sa aking mga mini vlog. At siguro maraming nakaka-relate na nanay dyan na lahat ng ginagawa natin dito sa may bahay ay napagdidiskartihan natin. So talagang inayos ko ang pagsukat dito sa may wallpaper mga mare para kahit papano nga ay magkasya naman.
Tin.
Pero kung hindi nga magkasya itong binigay sa akin ni ate ko na wallpaper mga mare ay mag-order na lang siguro ako para may pandagdag dito.
Pero to
Anyways mga mare, malapit na rin pala ako matapos sa pagdidikit ng wallpaper at kahit papano naman, gumanda naman siya tingnan mga mare at hindi nga siya parehas kanina na napakagulo.
guman bas
Basta team puti talaga mga mare ay nagpapalinis tignan at syempre nagpapaganda na rin. Kaya sa mga nagsasabi dyan na nasa bahay lang kami ay huwag niyong isipin na wala kaming ginagawa dahil kung nagtatrabaho kayo ay may trabaho din kami at may ginagawa din kami dito sa may bahay.
kaya kung
Dahil lahat ng gawaing bahay ay nakasalalay sa mga nanay, kaya yun ang laging tandaan.
dahil
So hanggang dito na lang muna mga mare.
so.
Salamat sa panonood. Mommy Jinjin po. Maraming maraming salamat at yun lang.